Ang Diyos ay nangako ng buhay dahil ang nagtatagumpay ay nagtsatsaga sa kaniyang paglalakbay. At ito ang ginagawa natin. Nagtsatsaga tayo kahit na alam nating pagpunta ko sa Quiapo, eksakto lang ang aking pamasahe. Pagpunta ko sa Quiapo, sakto lang, wala na nga akong pangkain eh. Pero alam ba ninyo na mas maganda yon dahil sumusunod ka kung ano ang ipinangako ng Diyos sa'yo. Mag-iingat lang po kayo dahil hindi lahat ng taong kasama natin ay tunay na sumusunod kay Kristo. Yung iba, kayo ang sinusundan upang kayo ay nakawan. Kaya mag-ingat po palagi. Ang ating focus ay sa Diyos. Ang ating focus ay kay Kristo. Sapagkat ang tunay na deboto ay nagpapasan ng kaniyang krus hanggang kamatayan. Amen. Pagpalain tayo ng Poong Maykapal.